So what is up mga ka-O C? Magdi-D I Y tayo ngayon. Papakita ko sa inyo kung paano alisin yung bearing dito at palitan ng original din na Yamaha. Yan. So papalitan natin siya. Yan, no, J B T pa rin hanggang ngayon. And then M T R T head, M T R T crank. Sa top speed natin, malapit na yan. At kung di pa rin makuha natin yan, ah, meron pa tayong room sa magneto para erasing, uh, magneto. Alam ko may gumagawa noon, ah, yung speed tuner. Ayan, susubukan natin yon. Bekenemen speed tuner. <laughs> Ayan, so buksan natin tong panggilid natin. Siyempre, our trusty Effect Tools. Ayan o, Effect Tools. Ayan, gumawa tayo ng sticker ng Effect Tools. O, di ba? Ayan, shout out Effect Tools, Boy Tampal. Ay. J B T. Linisin na rin natin yung, uh, panggilid. Hmm. Lakas, oh. Effect Tools. Pero di ko na papakita sa inyo. Okay mga ka-O C, alisin natin. Yun, oh. Yan. So, naalis na natin. Ilagay muna natin sa rep. Okay mga ka-O C, papainitan natin to. Hindi siya pwede sa kalan kasi maraming masusunog. <laughs> So, bumili na ako ng, uh, torch gun. Yan. Yung paligid lang painitan niya.
Mainit yan. Ayun oh. Tanggal oh. Mainit yan mga ka-O C. So lalagay na natin yung bearing. So ayan, kalahati lang ang pumasok sa kanya mga ka-O C. So pupukpukin na natin to. Siguro kulang pa ako sa lamig. So outer bearing ang pukpok. So ayan mga ka-O C, para maipasok ng husto, gamitin nyo yung luma para pumasok talaga. Kasi may groove yan. Kung makita may groove, ayan. Kailangan lampas dun. So ngayon, lalagyan natin ng grasa. Kasi yung sa factory, ayan, halos wala. So dat pala kanina, nilagyan ko muna bago ko nilagay sa loob. So pagka kayo ang gagawa nito, lagyan nyo muna ng grasa bago nyo ipasok. Ayan, so para makita nyo yung error natin din. Para di na kayo magkamali. Yan. So sarado na natin yung dust seal. Ayun, ganun ko lang tinanggal yan. Kinawit ko. And then, ayan, tinanggal ko ang ganyan. Okay. Hmm, sa pagbabalik, ayun lang. Kakakabit na. Yun, okay na oh. Tingnan nyo mga ka-O C yung luma kong bearing. Kumakalog na dito. Ayan oh. Malakas na yung kalog. Woo! Ayos. So ibalik na natin tong circlip. C-clip. <clears throat> Yan. So ito it nasa loob ah. Yun. Tapos na tayo. Parang mas maganda pa yung nailagay ko, copper. Yung nakalagay nung una, hindi copper eh. So yun mga kosi, hanggang dito na lang. Always ride safe. Peace.